Ayos. Day two. Ayan. Day two ng pagbubuo ng simpleng bahay. Ito yung nagawa nat ito yung nagawa ko namin kahapon. Ayan. Okay, bago tayo magawa uli ay order muna ako ng materyales. Let's go. At habang hinihintay ko ang aking order, ay ayusin ko naman ang aking mga gagamitin. Niready ko na para tuloy-tuloy na, para pagdating ng parcel ko ay game na. At syempre hindi mawawala si Prince Monkey. Ayan, taga merienda. Okay, bago natin ito simulan, ah, uh, pray muna tayo. Lord, bigyan mo ako ng karunungan at kalakasan para mabuo itong bahay na gusto ko. <sighs> Ikaw na po bahala. Thank you, Lord. At dahil wala pang in-order kong parcel, ay naghalo muna ako ng kalahating sako ng semento. Yan yung natira namin nung gabi. Okay, pagkabaliktad, merienda, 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 <laughs> tubig, merienda. At balik na sa halo. Halo, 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 halo. At nang mahalo na, ay biglang parating na pala ang aming parcel. At dumarating na nga yung parcel na in-order ko ulit. Hollow blocks. Ayan. Okay. At dahil nababa na nga ang aking parcel, so back to the working. Motivational background, pasok! At pagka-uwi sa trabaho ni Chris, syempre, tinulungan na ako ng masipag kong panganay na anak. Masipag din naman si Prince Monkey, magastos nga lang. Pwe! Si Chris na nga umasintada. Inasintada na ni Chris. Para sa second day, yan. Kaso ito, buntis yung ano, <laughs> buntis yung pader. Balik ko! <laughs> Kalahati lang ah. To be continue tayo bukas ulit. Ay! Birthday pala ni Mama bukas. Happy birthday, Mama! Happy birthday! Happy birthday kay Mama!
Happy birthday, Mama!
<laughs> Happy birthday kay Mama. Bukas na yun. eighteen. Alam nyo ba na nagiging matibay ang tahanan kapag tulong-tulong ang pamilya sa pagtatatag nito? So yan, hanggang dito na lang yung vlog. Uh, sana may manood. Sana manood kayo para may pampagawa uli ako. Thank you. God bless. Peace out.
Happy birthday, Mama!
Love you.
Love you! Ano po?